Everyone! Welcome back again sa aking channel. Today magluluto tayo ng sabaw at etong ating pansasabaw ngayong araw. Ito yung pork bones, ito yung orange na carrot, green turnip na carrot,
Ano siya
ito ang ating corn, tsaka yan. Yan, boil muna natin ating corn, ang ating karne dito. Oops. Pakuluan lang natin yan. Tapos syempre, lilinisan natin to.
Ano ron? Nasaan ka lang? Pati ko.
Yan, malinis na malinis ang ating karne guys. Napakulong ko na to ha. Ayan. Okay na to. Ilagay na natin dyan. At syempre, ang ating gulay, ilagay na natin dito. At ang ating hiwain na ating mga kailangan natin hiwain lahat yan. Nating hiwain ang ating carrot. Tanggalin natin ang kanyang dulo. Huwag kayong mag-alala guys kasi may ano yan, pang ano yan sa aming lababo. Wala akong nakitang carrots na malalaki kanina guys, kaya eto na lang. Pwede naman to. Kahit anong carrot naman pwedeng pangsabaw. Pero mas matamis kasi yung mga lupa-lupa pa siya. Kaso wala eh. Ito yung green. Yan. Ganito lang ang paghihiwa na ito guys. Hiwain natin lang ng medyo maliliit. Kasi kung malalaki yung hinihiwa ko dun sa carrot na orange, ganoon din sana yung hiwa ko. Kaso maliliit yung carrots natin. Yan. Malaki. Okay, masyado na ito.
Ayan guys, ang ating nahiwa. Siyempre hugasan natin ito. Ayan, maganda siya. Ito na ang ating nahiwang pangsasahog natin. Ay, nilalagay naman natin ngayon doon sa ating sabaw. Ano? Ito na yung pansasahog natin na isa, tsaka ito yung karne natin. O, diba? Yan ang pansahog natin, guys. Ayan, kita nyo ba? Usap mo ng konti dyan. Ngayon, nilalagay na natin ang ating mga ingredients sa ating sabaw. Medyo hindi natin mahawakan. Ayan ang ating kaserola. Yan na ang ginagamit ko, guys, kasi nabasa ko yung aming clay pot. Yan na ang gagamitin ko ngayon. Yan, buksan natin ang ilaw. Siyempre, i-switch on natin ang ating apoy. Ilalagay ko na itong ating karne. Yan. Na-boil ko na yan, guys. Kaya wala na kayong makikitang aapaw-apaw dyan na marumi. Susunod ko naman itong ating ano. Dahil wala kami sweet dates, gagamitan ko siya na red dates. Okay lang naman yan. Tsaka maglalagay na maraming ingredients pag nandito na sila. Wala kasi sila amo ko pa ngayon. Kaya, ayan. Lalagay ko na ng ating corn. Matamis na sabaw to, guys. Ayan. Corn. Siyempre, susunod natin ang ating carrot na green. Kaya mag-alala, malinis na yung aking kamay. Siyempre, lalagay na rin natin ang ating orange na carrot. Kung masyadong maraming sabaw, guys, dahil hindi pa naman siya makulo, pwede nyo siyang bawasan para hindi siya umalwas. Kagaya nito, masyadong maraming sabaw, pwede ko lang bawasan, guys. Bawasan ko lang yung sabaw niya para hindi naman umalwas sa kaserola natin. Kita nyo ba yan? O, ganyan lang ang ating pagluluto ng ating sabaw. At syempre, ipapakita natin sa inyo mamaya kung gaano, kung naluto na ba yung ating sabaw o hindi pa. Yan, kailangan malakas ang apoy nito, guys, ha.
Para pag malakas ang apoy ninyo, within 15 minutes, mas maganda, or 10 minutes na malakas ang apoy. Pagkatapos niyan, pag kumulong-kumulo na siya, pwede nyo na siyang hanguin. Ay, hanguin. Hinaan yung apoy niya pala, hindi hanguin, kundi hinaan yung apoy niya para naman maluto siya. Kasi lulutuin mo to ng 3 oras, guys. Hanggang sa konti na lang yung sabaw. Hindi naman yung konti. Mahinang apoy lang kasi ang pagkakaluto niyan. Kaya kailangan natin hinaan yung apoy para hindi naman matuyuan yung ating sabaw. Ayan. Yan lang ang ating pagluluto. At syempre, tatakpan na natin hanggang sa kumulo. Ayan. Mas masarap guys ang naluluto sa clay pot. Ang kaso nga lang, sira yung clay pot namin. Wala na kaming clay pot. Kaya yan na lang muna ang ating gagamitin. Anyway guys, salamat sa inyong panonood. Ganyan lang pagluluto natin within 3 oras yan na pinakuluan natin. Tsaka natin nahanguin. Ipapakita natin sa inyo mamaya kung ano itsura ng ating sabaw. Okay? At syempre, dahil pinapakulo natin yan, kailangan natin maglinis dito sa ating pinaghugasan dito. Ayan. Kailangan natin hugasan yan. Hindi pwedeng hindi natin mahugasan. Syempre, yung ating basura, itatapon natin yung ating basura. Huwag kayong mag-alala guys, kasi dito may strainer yung aming lababo na maninipis. Hindi yan papasok sa butas yung kanyang ano. Hugasan natin ang ating pinag-anuhan. Para naman malinis ang ating pinaglutuan. At anyway guys, salamat sa inyong panonood. See you later again. Ayan, hugasan ko lang to. Dahil ito, wala namang karneng ano dito guys. Kaya okay lang. Dito ko rin hugasan yung ating gulay ngayon. At ang aming gulay ngayon ay pechay na maliliit. Pechay na maliliit ang aming gulay ngayon.
Siyempre, hugasan ko yung pinagpakuluan ko ng karne. Bye guys! Thank you so much for watching! At etong ating gulay ngayon guys. Pechay na maliliit. Kita niyo ba may pechay dito sa amin? Ang liliit na. Ang liliit lang ng pechay. Pero hindi maganda ang pechay na nabili ko. May ano, may yellow-yellow sa ibabaw. May. Pero hindi siya fresh. Why? But anyway, tanggalin natin. Sayang. Kabibili ko lang to ngayon ha. Bye guys! See you next time!